Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Alam niyo ba na isa sa pinakamasakit na maranasan ng isang magulang ay ang mawalan ng respeto mula sa kanyang sariling anak? Oo, mga kaibigan, kapag ang iyang anak na minsan ay naging masunurin at magalang, ay bigla na lamang nagbago at naging pasaway, walang pakiramdam, at hindi na iginagalang ang iyong mga salita at otoridad, ito ay maaaring magdulot ng matinding lungkot, panghihinayang at pagdududa sa sarili bilang isang magulang. Ngunit, huwag mawalan ng pag-asa. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang sampung makabuluhan at epektibong hakbang na maaari ninyong gawin kapag napapansin ninyo na hindi na kayo ginagalang ng inyong anak. Ang mga tips na ito ay base sa mga payo ng mga child psychologists, family counselors at sa mga karanasan ng mga magulang na nakalampas na sa parehong sitwasyon. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo dahil ang bawat hakbang na ito ay maaaring maging simula ng pagbabago at paghilom ng inyong relasyon sa inyong anak.
Pang-una sa ating listahan, magpahinga muna at huwag magpanik. Kapag napapansin mo na ang iyong anak ay hindi na iginagalang ang iyong mga salita at utos, ang unang dapat gawin ay huminga ng malalim at huwag magpanik. Ang pagkapikon o paggalit ng biglaan ay maaaring magpalala lamang ng sitwasyon. Bigyan ang iyong sarili ng oras upang magpahinga at mag-isip ng malinaw. Tandaan, ang pagiging kalmado at komposado ang iyong magiging pinakamalakas na sandata sa ganitong mga sitwasyon. Minsan, kailangan mo lang ng konting distansya upang makita ang buong larawan at maunawaan kung ano ang talagang nangyayari. Huwag magdesisyon ng padalos-dalos o magsalita ng may galit sapagkat ito ay maaaring magdulot ng permanenteng sugat sa inyong relasyon. Maglaan ng ilang minuto o oras upang kumalma bago kausapin ang iyong anak.
Pangalawa sa ating listahan, makipag-usap ng maayos at walang sisihan. Kapag handa ka na, makipag-usap sa iyong anak ng mahinahon at walang sisihan. Imbis na magalit o magdikta, magtanong kung may problema ba o may nararamdaman siya. Maaring may mga bagay na hindi mo nalalaman na nakakaapekto sa kanyang pag-uugali. Pakinggan ang kanyang mga hinaing ng buong pag-iintindi at bukas na isip. Iwasan ang paggamit ng mga salitang nanghuhusga tulad ng laging o hindi kailanman dahil maaari itong magpakibat sa kanya.
Sabihin ang iyong nararamdaman ng maayos at malinaw nang hindi umatas sa kanyang pagkatao. Halimbawa, sabihin, "Nasasaktan ako kapag hindi mo ako pinakikinggan," imbis na, "Wala kang modo." Ang mahinahon at respetadong pag-uusap ay maaaring maging daan upang maipahayag ng parehong panig ang kanilang mga nararamdaman at mabuksan ang komunikasyon.
Pangatlo sa ating listahan, itakda ang mga malinaw na hangganan at pamantayan. Mahalagang itakda ang mga malinaw na hangganan at pamantayan sa inyong tahanan. Ipaalam sa iyong anak kung ano ang inaasahan mo sa kanya at kung ano ang mga kahihinatnan kung hindi niya ito susundin. Ang mga hangganan ay nagbibigay ng istruktura at nagtuturo ng responsibilidad. Siguraduhin angkop ang mga patakaran sa kanyang edad at kakayahan. Ipaliwanag kung bakit mahalaga ang mga patakarang ito at kung paano ito nakakatulong sa inyong pamilya. Maging consistent sa pagpapatupad ng mga ito upang malaman ng iyong anak na seryoso ka at hindi ka nagbibiro. Halimbawa, kung ang patakaran ay walang paggamit ng cellphone sa hapagkainan, dapat itong ipatupad sa lahat ng miyembro ng pamilya ng walang pagtatangi. Ang pagkakaroon ng malinaw at pare-parehong mga hangganan ay nagtuturo ng respeto sa otoridad at sa ibang tao.
Pang-apat sa ating listahan, ipakita ang tamang halimbawa sa paggalang. Ang mga anak ay parang mga sponge. Sumisipsip sila ng mga bagay na nakikita nila sa kanilang mga magulang. Kung nais mong igalang ka ng iyong anak, ipakita mo muna kung paano igalang ang ibang tao. Igalang mo siya, ang iyong asawa, at ang ibang miyembro ng pamilya. Ipakita ang tamang pag-ugali sa pamamagitan ng paggamit ng po at opo, pagtulong sa iba, at pakikinig ng mabuti kapag may nagsasalita. Huwag magtaas ng boses o gumamit ng masasamang salita kapag nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan. Iwasan ang pagsigaw o pananakit dahil ito ay nagtuturo ng maling paraan ng pagharap sa problema. Tandaan, ang mga bata ay mas natututo sa mga nakikita kesa sa mga naririnig. Kung iginagalang mo ang iyong anak, mas malamang na igalang ka rin niya pabalik. Baka naman po, tutal, wala namang kinikita ang channel namin. Baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Panglima sa ating listahan, bigyan ng atensyon at oras ang iyong anak. Minsan, ang kawalan ng respeto ay senyales ng kawalan ng atensyon. Ang mga bata at teenagers ay maaaring magpakita ng hindi magandang pag-uugali upang makuha ang iyong atensyon. Bigyan ng kalidad na oras ang iyong anak araw-araw, kahit fifteen to thirty minutes lamang. Mamasyal kayo, kumain ng magkasama, o gawin ang anumang mga aktibidad na pareho ninyong gusto. Sa panahong ito, iwasan ang paggamit ng cellphone o anumang distraction at pagtuunan ng pansin ang inyong pag-uusap.
Magtanong tungkol sa kanyang araw, mga kaibigan, at mga interes. Ipakita na ikaw ay interesado sa kanyang buhay. Ang regular na quality time ay nagpapatibay ng inyong relasyon at nagpapaalala sa kanya na mahalaga siya sa iyo. Kapag nararamdaman ng isang anak na siya ay minamahal at pinapansin, mas malamang na igalang niya ang kanyang magulang.
Pang-anim sa ating listahan, kilalanin at purihin ang mga positibong bagay na ginagawa niya. Huwag lamang punahin ang mga pagkakamali ng iyong anak. Kilalanin at purihin ang mga positibong bagay na kanyang ginagawa, kahit na maliliit na bagay lamang ito. Kapag siya ay sumunod sa iyong utos o nagpakita ng magandang asal, purihin siya. Sabihin ang salamat sa pagtulong o magaling ang ginawa mo. Ang positibong reinforcement ay mas epektibo kaysa sa parusa sa paghubog ng magandang pag-uugali. Nakakatulong ito na mapalakas ang kanyang kumpiyansa at maparamdam sa kanya na napapansin at na-appreciate ang kanyang mga pagsisikap. Kapag ang isang anak ay nararamdaman na siya ay pinahahalagahan, mas malamang na ipakita niya ang respeto pabalik. Ituon ang iyong atensyon sa mga bagay na ginagawa niyang tama imbes na sa mga mali niyang ginagawa.
Pangpito sa ating listahan, huwag gawing personal ang mga sinasabi o ginagawa ng iyong anak. Mahalagang huwag gawing personal ang mga sinasabi o ginagawa ng iyong anak, lalo na kung siya ay teenager. Ang mga batang nasa adolescent stage ay karaniwang nagiging rebelde at moody dahil sa mga pagbabago sa kanilang katawan at hormones. Ang kanilang mga salita at aksyon ay maaaring hindi tunay na nagpapakita ng kanilang nararamdaman. Huwag masyadong damdamin ang kanilang mga pagsuway at pagwawalang bahala. Sa halip, unawain na ito ay bahagi ng kanilang paglaki at paghahanap ng kanilang sariling identidad. Manatiling kalmado at huwag magpadala sa emosyon. Tandaan, ikaw pa rin ang magulang at kailangan mong maging matatag at mature sa pagharap sa mga hamong ito.
Pangwalo sa ating listahan, bigyan siya ng kalayaan at responsibilidad na naaayon sa edad. Bigyan ng iyong anak ng kalayaan at responsibilidad na naaayon sa kanyang edad. Hayaan siyang gumawa ng mga desisyon para sa kanyang sarili sa mga bagay na angkop sa kanyang edad, tulad ng pagpili ng damit o pagpaplano ng kanyang schedule. Ang pagbibigay ng kalayaan ay nagtuturo ng responsibilidad at nagpapakita ng iyong pagtitiwala sa kanya. Kasabay nito, ituro sa kanya ang tamang paggamit ng kalayaan at ang kahalagahan ng pananagutan sa kanyang mga desisyon.
Kapag nararamdaman ng isang anak na siya ay pinagkakatiwalaan at iginagalang ang kanyang kakayahan, mas malamang na igalang niya ang kanyang mga magulang. Ang sobrang strikto at kontrol ay maaaring magdulot ng pagrerebelde at kawalan ng respeto.
Pangsyam sa ating listahan, humingi ng tulong propesyonal kung kailangan. Kung ang sitwasyon ay hindi nagbabago o lumalala, huwag mag-atubiling humingi ng tulong profesional. Maaaring kumonsulta sa isang family counselor, child psychologist o guidance counselor. Ang mga eksperto na ito ay maaring makatulong na maunawaan ang ugat ng problema at magbigay ng mga estratehiya kung paano ito malulutas. Maaari ring sumali sa mga parenting seminars o support groups kung saan maaari kang matuto mula sa mga karanasan ng ibang magulang. Ang paghingi ng tulong ay hindi senyales ng kahinaan, kundi isang hakbang patungo sa pagpapagaling at pagpapabuti ng inyong relasyon. Minsan, kailangan lang ng objective na perspektibo upang masolusyonan ang isang problema sa pamilya.
At ang pangsampu sa ating listahan, magtiwala sa sarili at manatiling matatag. Panghuli, magtiwala sa iyong sarili at manatiling matatag. Ang pagiging magulang ay isang mahaba at mapaghamong journey na puno ng mga pagsubok. Huwag isipin na ikaw ay nabigo bilang isang magulang dahil lamang sa may mga pagkakataon na hindi ka iginagalang ng iyong anak. Tandaan, ang bawat magulang at anak ay may kanya-kanyang kwento at hamon. Manatiling positibo at huwag sumuko. Patuloy na ipakita ang iyong pagmamahal at suporta sa kabila ng mga paghihirap. Ang pagmamahal at pagtitiis ay magbubunga rin ng pagbabago sa tamang panahon. Ipagdasal ang iyong anak at hilingin ang patnubay ng Diyos sa inyong paglalakbay bilang isang pamilya.
Mga kaalaman na hinog. Ang kawalan ng respeto mula sa anak ay isang mahirap na hamon, ngunit hindi ito imposibleng malampasan. Sa pamamagitan ng pagmamahal, pag-unawa at pare-parehong paggabay, maaari ninyong maibsan ang tensyon at maibalik ang respeto at pagmamahalan sa inyong pamilya. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga kapwa magulang upang maging gabay din sila sa kanilang pagpapalaki ng anak. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.